Matanong ko lang, idol, sa'yo, sa'yo na part, ah, hindi ka ba nag, ah, wala ka bang konting selos doon na nagkasama sila ulit, tapos nagkausap, ayun.
Ano naman yan?
Alam nyo ba, may napanood ako sa isang video na kaibigan ni Boy Tapang, in-interview siya through video call kung siya ba ay nagsiselos about sa closure video ni na Cherry White at saka Asian Pacboy. Panoorin natin guys to.
Matanong ko lang, idol, sa'yo, sa'yo na part, ah, hindi ka ba nag, ah, wala ka bang konting selos doon na nagkasama sila ulit, tapos
Ano naman yan?
Mm.
nagkausap, ayun.
<laughs> Bakit pwede itanong, selos pa talaga?
Mm.
Ah, aba, part na yun eh, part na yun eh.
Sa totoo lang, ha, totoo lang.
Oo, sa totoo.
Bilang isang partner, siyempre andun yung selos. Pero, siyempre andun yung selos kasi isipin mo yun, sino bang partner na hindi magsiselos na kasama niya yung uh, dating partner niya at mismo nakita mo pa yung closure nila, di ba?
Mm.
Oo.
So, pero inisip ko na deserve nila yon, kailangan nila gawin yon. Siyempre nagtatrabaho sila sa social media, kailangan nila ipaalam sa mga tao na ano ang totoo.
Oo.
Mm.
So, para ma-enlighten din ang mga tao, maintindihan nila. Oh, so, tama yung ginawa nila na para magkaroon ng peace of mind sa mga tao.
So yun na nga, di ba? Actually, tao lang naman talaga tayo, nakakaramdam tayo ng selos. Pero at least ang kanyang selos, nilalagay niya sa lugar. Hindi yung selos na nawala sa lugar. Kaya saludo pa rin talaga ako kay Boy Tapang. Alam mo, nagustuhan ko talaga siya kasi totoo siyang tao, tsaka nakikita mo talagang nag, ano siya, yung matulungin din. At nakita mo talaga nagtrabaho talaga siya ng maayos from, yun na nga, from ganito, na lahat ginawa niya para lang mapansin siya hanggang sa sumikat siya. At least sa kanya, marangal yung ginagawa niya. Wala siyang inaagrabyadong ibang tao. At um, ang, ang maganda pa yung mga sagot niya doon kasi nga, napaka-ano din niya, yung maunawain siya. Kasi naintindihan niya rin kasi nga vlogger din siya. So kailangan talaga magsalita ni na Cherry White doon sa sa, sa tinatawag na ipaalam sa mga tao, sa kanilang mga fans about sa kanilang sitwasyon. Is normal lang talaga yun, guys. So, kaya kay Boy Tapang, uh, mabait ka talaga. Sana, yun nga, sana magtagal tayo. At least sa inyo, ya, alam nyo rin sa sarili nyo kasi hindi nyo alam. Hindi nyo pwedeng pangunahan ng panahon. Totoo yun. Kaya, kumbaga, go with the flow lang talaga kayo. Hayaan yung panahon talaga na kung talagang para kayo sa isa't isa, para kayo sa isa't isa. Tama yung sinasabi niya, hanggat um, nasa sayo na siya, hanggat syota mo siya, gawin mo yung bagay na pwede mong gawin para maging masaya siya. At least wala siyang pagsisihan kung ano man mangyari sa inyo. At ang mahalaga doon, wala kang pagsisihan kasi ginawa mo yung lahat ng best mo para sa isang taong mahal mo. Kaya saludo talaga ako sa iyo, Boy Tapang. Keep it up lang ang, ang iyong kabutihan kasi uh, basta kami, andito lang ako, nakaantabay lang din. <laughs> Kasi natutuwa talaga ako sa alam kong bagay na bagay. Alam mo, ngayon lang talaga ako nagre-reaction ng na kinikilig about sa sa, sa mga love team, love team na yun. Sa inyo pa lang talaga. Promise. <laughs> Ayun lang for today's video.